Hello guys, sa aking mga family and friends and follower, kamusta kayo? Thank you po pala sa mga nag-follow sa akin. Ayan, sa mga nanonood ng aking video, please follow me kung hindi pa po kayo nakapollow. Gusto ko lang po pala magbigay sa inyo ng konting opinion ko dun sa nakita kong isang vlogger na nakabili siya ng napakalaking balikbayan box sa halagang five thousand five hundred. Ang laki talaga ng box. Yun po ay sa ano yun, sa mga Dubai o kaya Saudi or sa Japan. Kasi doon po ay malalaki talaga ang mga box na pinapadala pag O F W ka. Gusto ko lang po magbigay ng opinion kasi kawawa po yung O F W na nagpadala ng box na hindi nakuha ng kanyang mga pamilya. Alam niyo ba na saludo ako sa mga O F W kasi isa din po ako sa O F W bago ako nakapunta dito sa Amerika. Ako po ay nag-O F W sa Japan noong kasagsagan ng Japan at ako rin po ay nagpunta sa Dubai. O F W po ako doon sa Sharjah, ayan, for five years something. Kaya po, ako po ay maraming friends na mga O F W. Sobra po ang mga sakripisyo ng mga O F W. Ngayon po, yung aking mga friends ay nandun pa rin po sila sa Dubai o Sharjah, basta U A E. Ngayon po, nakita ko lang yung box na yon na nabili ng five thousand five hundred sa murang halaga. Ako po ay nagtrabaho bilang O F W, nagpapadala rin ako ng box sa aking mga magulang, pamilya sa Pinas. Ang sabi daw po sa vlogger, sa vlog na yon ay binibenta na daw po ng company kasi po hindi na nila maku-, hindi nakuha o na-claim ng company. Kaya po, dapat sa susunod mag-ingat po tayo kasi ang dami na po nangyayari. Kailangan po kung O F W kayo, talaga pong sa mga legit na company. Ah, para po hindi po mawala yung ating balikbayan box. Alam niyo ba na binabayaran natin yun ng malaki para mapadala sa ating pamilya. Kung malayo po tayo, Luzon, Min-, Luzon, Visayas, Mindanao, ay extra bayad pa po yun. Alam ko po yun kasi po ako ay isang O F W. Hindi natin malalaman yun kung hindi tayo O F W. Pero sa akin, talagang hanga ako sa mga O F W. Lalo ngayon, yung mga friend ko na doon pa rin po sila sa Dubai.
At nagpapandahirap-hirap pa rin po sila magtrabaho para sa pamilya nila. Apakatagal po namin bago mapuno yung aming balikbayan box para magpadala sa Pinas. Tapos yung bayad po nun ay mahal din. Yun po, pag kinuha nila yun, ay diretso na po yung baba, babagsak sa ating pamilya sa Pilipinas, door to door. Kaya hindi ko maintindihan bakit hindi kinilaim, hindi yun dineliver ng company. Kawawa naman yung tao na yun, sobrang balot pa niya doon sa mga bagahe niya, hindi na-claim. Ang, ang ano pa doon, bakit walang pangalan na nagpadala at pinadalhan? Bakit nakatakip? Wala siyang pangalan. Kaya paano malalaman kung kanino yun? I don't know kung ano nangyari doon. Kaya po, kung tayo po ay may pamilyang O F W, sana po mahalin natin sila. Sobra pong hirap na maging O F W. Lahat po ng lugar, kahit saan pong lugar, ang O F W ay sobrang hirap. Sobrang sakripisyo po. Kaya po kung meron kayong nanay, tatay, na nagtatrabaho sa ibang bansa, ay mahalin po natin sila kasi sobrang pong hirap ang magtrabaho sa ibang bansa na hindi kasama ang ating anak, sa kapalit ay pera. Ha? Eh yung pag kayo po may sakit sa ibang bansa, hindi ka makapagpagamot kasi nanghihinayang ka rin sa pera. Kasi yung ipapagamot mo ay ipapadala mo na lang sa Pinas. Akala ng sa Pinas, napakaraming pera pag nagtatrabaho sa ibang bansa. Ngayon, yung mga may nanay na nasa ibang bansa, ang kala nila madali lang po ang pera. Sobra pong hirap. Ang, ang trabaho po namin dun ay twelve hours. Ilang, isang araw lang po ang, ang aming day off. Kami po ay sa school, kaya naging two days day off. Pero for twelve hours a day din po ang trabaho. Kaya ako po ay hanga sa mga O F W, no, lalo na yung mga friends ko ay sobra pong sakripisyo nila. twenty years na sila doon sa Dubai, pero wala pa rin pong ipon kasi sobrang mahal. Tapos yung lahat binabayaran doon, yung bahay, kuryente, tubig, internet, cellphone, lahat po ay binabayaran. Pag gusto nyo bumili ng gamit, syempre, hi-, uh, utangin din yun kung may credit card ka. Kaya po, dami-dami talagang binabayaran din po to sa ibang bansa. Kaya po sana sa susunod pag nagpadala tayo ng box ay siguraduhin natin na legit yung ating padadalhan kasi apakahirap. Okay? Yun lang po ang aking opinion. Basta po kung meron po tayong mga O F W na, na pamilya, mahalin po natin sila. Okay? Kamustahin po natin sila kasi sobrang po yung stress na nangyayari pag nasa ibang bansa. Okay? Bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Bye-bye.